Good morning, good morning, good morning, kasaka, kasayang. Ngayong araw po naman na ito, ay papakita ko po sa inyo anong purpose nung ginawa naming Rampump. So ito po yon, no? Ito po yung mga naipon tubig. So ang purpose po nito, eh ano natin, gagawin po natin yung ano, pangdilig. Katulad po kayo, mainit ang panahon. So tuyong-tuyo ang ating mga halaman. So kailangan madiligan. Opo, ilang araw po kasi hindi na naulan ngayon. And then another purpose po nyon ay ginagamit din po nating sa pag-spray ng ating mga halaman kasi po meron mga shoot borer pumapasok sa sa talong. Kaya naman po gumamit po kami ng Oriental Herb Nutrients at ini-spray namin. So yun po yun. Pero ngayon po, papakita ko po kung paano kami nagdidilig. Kasi po may bago kaming tanim na na sili. So didiligan ko. Ayan po. So galing dito. So ito po ay may kasamang hugas ng bigas na. Kaya medyo madilaw. Maputi pala. Hazy ang kulay. So ayan po muna. So ito po yung mga tanim namin sili. Panay sili po yan. So dati po may nakatanim dito ang kamote. Pinalitan na namin. Kasi habol natin yung para sa Pasko. So ayan po. Nalanta na oh. Medyo dadamihan natin tubig. Okay. So ayan po, yung dire-diretso po ang gagawin natin. Balik na naman tayo doon. Okay, ayan po. Ayan. Okay. Ready to go. Another malayo-layo nga lang po. Tulad niyan kasi hindi pa nare-relocate.
Water collector o impounding water impounding area. Ayan po, hinuhukay na. At lalagyan po namin yan ng plastic. So hindi na po yan sisimentohin. Lalagyan lang ng plastic at ready na po yan ipunan ng tubig. So ayan po yan, oh, pakita mo. So ang size po nito ay 2 by 2 meters by, wala ano.
Wala po.
Mga 1.5 meters by 1.5 lang ito.
Abutin yung ano.
Opo. O, abutin kasi yung itong mga tanim. So 1.5 meters by 1.5 meters lang po. So ang lalim, so mga lalim po nito ay mga 1 meter ang gagawin. So ayan. So dito po namin patatakbuhin yung yung aming ginawang rampump. Dito po ang bagsak ng tubig nun. So para ano po, pagdidilig mas malapit na. Pag dire-diretso ng init. Although dito naman po maulan, kaya lang siyempre may mga pagkakataon po na umiinit din. So kailangan din na mayroon tayong stock ng ng tubig na magagamit. Tsaka po ginagamit din namin yan sa pag-spray para po sa mga peste. Pero organic po kami, OHN, Oriental Herb Nutrients po ang ginagamit namin. So dahil ano nga po, eco-friendly ang ano namin, ang approach pagtatanim, paghalaman. So kaya lang yon. At saka po bukod doon, eh yun nga, pandilig. So hindi na kami igib pa kasi kung igibin pa po namin, napakalayo. Doon pa po sa baba. Eh baka sa pag-iigib lang eh lawit dila na. <laughs> Lawit dila na mag-iigib. Eh kung gagamit naman tayo ng kuryente, wala naman po dito kuryente.
So siguro kung may solar kami rito ay later on siguro po yung pwede namin explore. Pero sa ngayon, pinakamadaling magagawa namin yung rampump. So ayun po. Kaya naghuhukay na lang po muna kami. Ayan.
Pagkatapos po namin maghukay, eh yon, nilagyan na po namin ng plastic na ang size ay 4 meters by 6 meters. At para hindi po liparin ng hangin, nilagyan po namin ng lupa na inilagay namin sa sako para maging stable po siya. At mapigilan po ang na masira yung plastic na inilagay namin. Ayan. So yung apat na po, paikot, nilagyan po namin sila. So nung stable na po siya, nakita na po namin na okay na, lapat na. So ang next step na ginawa naman po namin ay hinakutan na namin ng tubig at nilagyan namin, tinest po namin kung merong leak. So para naging maganda naman po. Ayan, wala naman po wala kami nakita na leak sa ilalim. Ayan. Lapat naman po yung plastic doon sa lupa. Ayan. So successful.
So, papakita ko lang po sa iyo yung daloy ng maliit lang yung daloy ng tubig. So ang gagawin po natin, mag-upgrade tayo. Susubukan natin mapalaki yung daloy ng tubig. Okay, andito po tayo sa rampump. Ayan, makikita po ninyo. Yan. Kaya lang, mahina yung iniakyat na tubig. Ngayon, ang gagawin po natin, papalitan po natin itong waste valve, improvise. Ito po ay foot valve. Ginagamit po ito sa ilalim ng tubig para hindi bumalik. Nakaganyan po yan. Ngayon, binaligtad natin at gawin natin waste valve. Ilagyan ko lang po nito, in-improve ko lang. So, try po natin ito. Kung ma-improve yung water flow, paakyat. Okay. Tanggalin po natin ito para palitan natin.
So, ito na lang para matanggal natin. Ba? Mati. Kailangan na kontra eh. Isubukan ko. Ba? Matigas. Ayun. Ayan. So, papalitan po natin ito. Subukan natin kung mag-i-improve. Okay. So, buksan natin. Ayan, gumagana naman. Wala. Ay. Nahugot. Teka muna. Kasi nahugot. Dahil sa lakas ng pressure. Natulak. Yung pressure gauge. Nagre-range siya ng ano, 40 ano. 40, pumapalo ng 40. Subukan natin ano, sarado ito. Ito, sinarado natin yung ano.
Nais ko nga po palang pasalamatan ang mga nag-comment at nag-appreciate po doon sa ating mga ginagawang video. At naging inspiration po din natin para lalo po natin pagbutihin ang paggawa ng video na kapaki-pakinabang para po sa ating magsasaka, at the same time makatulong din po tayo sa food security ng ating bansa. Taos puso pong pasasalamat kay Lilibet Makasling, kay Lee Aliego, Von Von Opido, Glyceria Castillo, Cueto ni Ate Hen, Manoy Jimbo, Ace Alcon, Nana Kawaguchi, Cyrus Bago, Agrinets Farm TV, Rimatayo, Reynaldo Sanchez, Charlie Oliveros, and Presi Laid. Maraming maraming salamat po at God bless. Thank you, thank you, thank you.
Ngayon po, itong area na ito, ginawa ko pong farm laboratory kung saan dito ko po tinetest yung mga materyales na nira-recycle po namin. Nag-research din po ako ngayon at nakita ko po yung carbon dioxide ay maganda po palang supplement sa ating halaman.